So, more on sa animal side lang ang uh, sa akin bilang uh, veterinarian. Okay? So, kailangan pag pumunta tayo sa City Health Office, uh, yung aso, sabihin natin sa kanila, sa kanila, alam natin kung mayroong may-ari, then kung bakunado, then syempre kailangan updated. Ang vaccine kasi ng anti-rabies, uh, once a year yan. Dapat once a year na updated, na nabu-booster para yung protection ng rabies ay tuloy-tuloy. So doon kasi i-base nung magsasaksak doon sa taong nakagat yung kanilang ibibigay. Okay? So, recap natin. Number one, kailangan yung nakagat, yung sugat, wash with running water. Number two, yung aso, kailangan maitali siya or may kulong, maobserbahan siya ng fourteen days. So, normal siyang uh, kakainin. Yan. So, number three, kailangan alam natin yung detalye ng aso. Kung kanino, kung vaccinated siya na anti-rabies. Okay? So, continue tayo sa number four. Paano naman kung, Doc, paano naman kung yung aso o pusa ay namatay? Wala pang fourteen days. Okay? So, number one, kailangan i-notify natin yung City Health Office. Okay? Para alam nila, i-adjust kung ano yung mga ibibigay o idadagdag sa taong nakagat. Then, uh, yung ulo nung yung namatay, kamamatay pa lang ha, sana wag nang paabutin, palampasin ng uh, seven hours pagkamamatay yung aso o pusa. Bali, kailangan kasi maputulan yung ulo, mai-separate sa katawan. So, parang sa COVID to, yung gagawa nun, sana yung may-ari maging responsible siyang gawin yun. Magsusuot ng, yung puputol ng ulo, magsusuot ng P P E, naka-gloves, naka-mask. Alam niyo naman na yon sa yung sinusuot sa mga may COVID. So, importante may face shield, may face mask, may gloves, tapos merong damit na pagkatapos na gamitin, mapugutan yung ulo, eh, pwede na siyang uh, itapon o ihukay. Okay? Ang ulo, pag natanggal, babalutin siya ng uh, plastic. Then, lalagyan ng yelo. Then, uh, another plastic, nilalagyan ng yelo. Then, halimbawa, eh, ultimately pala, dapat madala yon sa uh, Animal Diagnostic Center. Dito sa atin sa Region three, ang meron dyan sa San Fernando, Pampanga, R A D D L. So, doon dinadala yung ulo ng aso.
para ma-check kung positive or negative. Maganda kasi malaman kung pagkamatay ng aso ay sa rabies or sa ibang reason. Okay, so karaniwan yan one to two days malalaman na yung resulta from R A D D L. Either i-email ka o i-text ka ng R A D D L. So, syempre, pag nalaman mo rin yung result, either na positive or negative, kailangan mo rin inform yung City Health Office. Then, ang pinaka-last last naman, kung may positive na ganyan, kailangan paki-inform na rin kami dito sa City Veterinary Office para maimbestigahan din namin at mapuntahan namin yung barangay at makapag uh, house to house kami ng bakuna. Kasi hindi naman magkakaroon ng positive dun sa isang barangay kung syempre walang nagpumasok na positive na aso. Kaya makisuyo kami na paki-inform, ang office namin ay sa City Hall sa likod ng, bali pansamantala lang naman ito kasi hindi pa naman nagagawa yung palengke. Hopefully dun uli kami. Uh, so ang office namin ay sa likod ng Kalmo sa City Hall sa Kapitan Pepe. Pakisuyo na lang pong paki-inform kami kasi andun din naman City Health malapit. Kung pagkagaling na masaksakan yung nakagat na tao, pakidaanan na lang po kami sa aming opisina para kami naman ay magawa namin yung aming uh, trabaho bilang uh, veterinaryo ng ating uh, syudad. Okay, so yun ang number one pa rin talaga para maiwasan ng rabies na yan ay maging responsible pet owner. Alagaan natin sila, itali natin lagi para hindi makawala. Then pabakunahan natin sila taon-taon. Okay, so libre pa rin syempre ang aming pagbabakuna anti-rabies sa aming opisina, yung marami na nagdadala doon kumpara noon. Then ang aming house-to-house vaccination, by schedule po yan. May pila po doon ng bawat barangay. So maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Hopefully nakatulong ako sa inyo. Uh, gandang hype sa umaga. Doc Bernie po, maraming salamat.
Wala ka.